Isa na naman hidden gem ang pinunta nating kainan mga kabayaw at tinuturing na rin legendary sa tagal na nilang nagtitinda. At sa pagsapit ng araw ng linggo, sila'y pinipilahan at dinudumog dahil sa mahigit dalawampung putahe nagsasarapan ng iyong pagpipilian. Aakalain mo nga malapiyesta na ang iyong bibilhan at dito nga matatagpuan niya sa main number five, E. Alonso Daang Hari, Navotas. Ang kainan ni Troy, lutong ulam. Tara't mga kabayaw, ipakita ko sa inyo.
Hi!
Ano na?
Nagkakagulo dito.
Hindi, maghihintay pa ako.
Oo, maganda. Ano yung nagkakagulo talaga. Ah, giniling. Kaya pag may mga nagpo-post, kaya kita ko yung photo video.
Isang araw nandito yung ano ah.
Ah, two thirty. Ano yan? Pulso yan, oh. Pulso yan.
Ano
Ah, wala makapal-kapal dito.
Saka ano rin.
Kahit hapunan yan. Pag tayo sisikat yan sa ano eh.
Good morning, pare.
Sorry, no.
Ano yan eh, kare-kare, no?
Sa Katalunan. Ano ni ate? Wala.
Pina-vlog mo, te.
Opo.
Tempo naman. Baka maano tayo, mag-trending tayo, te.
Mag-smile ka, te.
Gawin na po, gawin po. Okay.
Ma-discover ka ba, te? Oh.
Oo nga, te. Kung kailan tumanda. <laughs>
<laughs> Pre. <laughs>
Akala ko sino?
Eh, senior na.
Chicken, gusto mo? Ay. Ilan? Dalawa.
Hindi yan yung siki ni Diwata, no?
Ay, di ba?
<laughs> Mas may lasa naman to.
Masigurado yan. Mas masarap.
<laughs> Ito yung kare-kare nila, isa sa pinipilahan dito sa Troy's Lutong Ulam. Yan po yung kare-kare. Ang mga laman nito, pre, ano, ah, nguso,
Oh, laman, laman ba?
laman, yan. Ito yung laman, yan. Tapos, ito yung balat, nguso, gilagid, no?
Mm.
Salamat.
Oh, ito lang, sige ako.
Sunod, kapitan na, na.
<laughs> Sabihin mo na dito. <laughs> Kaya si Kagawad Ayi. Ayan. Chicken nyo, one ten.
Hmm, one ten.
Pero depende rin sa laki. Minsan, ano, okay na.
Hindi, ano nakapix na, nag, nag, kaka-increase lang namin actually.
Hindi na yun.
Kasi di ba nagmahal ang kilo?
Oo.
one hundred lang yung isang linggo eh.
one hundred lang dati.
Tsaka itong
Ah, sino?
Lumakas eh, oh.
Ang lalaki ng ano eh.
Tumaas daw eh.
Mukhang marami nabili yun na yan.
Eh, birthday ni sister.
Ah, kaya marami kayo nabili.
<laughs> Para hindi na ako magluto. Mahirap magluto.
Natin, dami ah.
Pero lo, ano, soup, talagang dito ako bumibili pag Linggo. Mga ano na yan, kahit sa nanay ko pa.
Ayan nga pala si Troy, yung may-ari ng Troy's Lutong Ulam. Ah, Boss Troy, ah, ano nga pala ano natin dito? Ang mga inaahin natin dito sa mga ano mo, mga lutong ulam mo.
Mga, mga lutong ulam, marami. Ah, may kare-kare, mechadong bak, ah, kare-kare.
Pero ang kare-kare talaga ang pinipilahan nila. Tsaka yung chicken ba o chicken?
Yung ah, <laughs> fried chicken.
<laughs> Ano nila? Yung fried chicken ni Troy.
<laughs> Ah,
Ah, tapos anong every ano lang kayo nag-open?
every Sunday lang.
Sunday lang talaga, no?
Ah, dahil
Talagang yun lang talaga ang target mo. Tapos, ah, ano oras ka na nag-o-open?
six, six ng umaga, bukas na kami hanggang
Pero nagluluto ka ng madaling araw pala, niluluto mo na.
uh, two o'clock ng umaga.
Grabe, no? Ikaw rin nagluluto?
Ako lang.
Ayun lang.
Tapos may katulong lang ako na dalawa. Taga lut, taga iwa, taga hugas.
Mm. Pero alas sais open na.
Ah, six.
Pero kadalasan wala pa alas dose o ano talagang.
Ay, oo. Basta hanggang one o'clock yan. Ubus.
Oo. Eh dinadayo eh, no?
Ah,
Talagang sa dami ng ulam na makikita mo, makikita nila rito.
ah, nabawasan pa nga yan eh. Kasi nung pandemic, talaga, nung bago mag-pandemic, napakarami lalo. Mayroong tatlumpung mahigit na putahe yata yung niluluto.
Oo, nakakita ko nga eh. Ah, sobrang dami.
Ah, ngayon lang, nasa dalawampu lang mahigit.
Ah, pare, saan nga pala matatagpuan tong kainan ni Troy?
Sa E. Alonso, number five, E. Alonso Street, Daang Hari, Navotas.
Daang Hari. Okay, ah.
Malapit lang kami sa Barangay Hall ng Barangay Daang Hari.
Ah, yun ang pinaka-landmark.
Ah, pinaka-landmark.
Ah, okay, okay. Yeah, thank you.
Salamat, salamat.
<laughs>
<laughs> Salamat.